Mas maliit lang pala ang magagastos kapag hollow blocks na lahat ang gagamitin, kumpara sa kahoy lahat. Mas pangmatagalan na nakakatipid ka pa sa ganitong bahay. Bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa Real Pinas, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga bago pa nating mga inspiring house at idea. Mas magandang idea ito at design, purong hollow blocks. So ayan, makikita natin ang kinalabasan sa house nila, maganda na kahit wala pa itong palitada. May sukat ito ng 12 feet by 16 feet, mas mahaba siya tignan guys dahil sa pina-extension nila na kusina. Bali yung trusses nga pala nila dito guys ay kahoy at yung poste nila. At yung division nila ay hollow blocks at sa frame, at dito sa bubong nila corrugated galvanized iron ang nilagay nila. Bali ang pagkagawa sa bahay nila dahan-dahan lang po ito na kung saan pag may budget na naman ay ipagpatuloy na naman ang paggawa sa bahay nila. So abangan natin mamaya guys ang buong nagastos nila, makikita din natin dito kung gaano kasulit pagkagawa sa house nila at pagka-design. Tignan naman natin ang loob ng bahay na ito. So ayan na nga guys, ito na yung terrace niya, bali sakto lang yung kalakihan. Yung sahig na pala nila dito ay naka-flooring at nilagyan na lang po nila ito ng floor mat. At ito naman ay living room nila or sala, bali sahig din nila dito guys ay naka-flooring, nalagyan din nila ito ng floor mat. Ito naman yung dalawang bedroom, may sukat na 8 by 8 feet. Makikita din natin dito guys, napakaluwag na din yung dalawang kwarto. Bali yung wall nga pala nila dito ay nakapalitada na nga pala ito, makikita natin napakakinis na yung wall. So ang nakagandahan po talaga sa purong hollow blocks guys, yung pangalawang lagyan mo na lang dito ay pagpapolitada or wall finishing, na kung saan makakatipid talaga. Hindi tulad ng kahoy na kung saan gumamit ka ng wall na Hardie E-Flex, at yung pag-double wall naman dito ay another na naman bumili ng plywood. So ayan guys, ito na yung pina-extension nila na kusina, dining area at toilet and bath. Bali ang ginawa nila dito ay half hollow blocks, half Hardie E-Flex. Yung sahig din dito ay naka-flooring. Bali ito na yung buong nagastos nila kasama libor ay 250K pesos. Ito na yung buong provision, may dalawang bedroom, sala, dining area, kusina, terrace at toilet and bath. Bali ang owner ng bahay na ito ay si Ma'am Lugene Geromo. Congrats nga pala sa'yo ma'am, natupad na rin ang pangarap niyong bahay. So dito na lang po, maraming salamat, subscribe.